Hello mga ka-news ko, Angelie Khang, may sugar daddy raw na politician? Inilabas ni Christian Albert Gasa o Xian Gaza sa social media ang isang screen recording ng chat sa Vivamax actress umano na karelasyon daw ng isang pamilyadong politiko. Kumakalat ang leak convo na ito na ayon kay Gasa ay galing daw mismo sa misis ng politiko. Nag-umpisa ang conversation sa isang picture na tila lumang keyboard na may message na, "Akala ko more than thirty na naman," na may kasamang sad emoji. Nag-reply naman ang kausap na, "Hindi na ako makapagpadala sa'yo," na sinundan ng "Deposited sa bank mo na lang." At ang kasunod na mensahe na nanggagaling sa hinihinalaang Vivamax actress ay, "Thank you love ko." Sabay, "Withdraw na ako Tom para pangbayad sa utang." Sa pangalawang screenshot ay ang conversation sa paghingi ulit ng pera na nagpapakita ng picture ng mamahaling Shine Muscat grapes na may message na, "Love, yes, I need money. I miss Korean grapes." Nireplyan naman siya nito ng, "Did you get it?" Sinundan pa ito ng paghingi ng pocket money at ang pagtatanong kung magkano ang monthly allowance na matatanggap nito dahil hindi pa pala ito naisasapinal. "Love, can I have my pocket money for our trip? Also, how much is my allowance monthly? We never get to talk properly." Ang message na ito ay may petsang May twenty-six Friday at two oh four p m base sa screenshot ng convo. Tinanong naman ni Sir kung kailan at kung anong oras aalis ang aktres na sinagot nito ng, "Tom, pa-Clark na ako, then diretso sa airport." Na sinundan pa ng isang tanong sa politiko kung may kasama itong ibang lalaki. "Going out with a guy?" Tanong nito na malambing na sinagot ng, "No love love, with my brother po." At sa huling screenshot ng text messages ng dalawa, sinabi ng aktres na ang perang diniposito ay pambayad daw sa utang ng kanyang ina na sinundan ng biruan tungkol sa dibdib niya. "Okay love ko, just got back sa condo. Ang sakit ng boobs ko. Bawal pa talaga ako magbuhat. Oh no, sumasakit ulit. Baka dapat tanggal na lang." Base sa picture na bahagi ng convo, na-trace ng mga netizen ang posibilidad na si Angelie Khang di umano ang babaeng nasa larawan. Si Angelie Khang ay isang Korean-Filipino actress na gumaganap sa mga pelikulang Mahjong Nights, Salakab, Ganti-Ganti, Tayuan at iba pang mga sexy films. At sa kung sino ang kachat nitong politiko, mistulang nagbigay ng clue si Xian Gaza sa kasunod niyang post na nagtatanong kung si Ivana Alawi ba ang mahilig sa Korean grapes? Dahil dyan, samot-saring reports na ang naglilinaw na hindi raw si Ivana Alawi ang dapat ilink sa isang politiko dahil si Angeli daw ang kasama umano sa Japan sa video na ito ng politiko na in-upload ng Passion Police. Ano sa palagay nyo? Lusot na nga ba talaga si Ivana? May katotohanan kaya ang investigasyon ng netizens na si Angelie Khang ang nasa convo? O baka naman promo lang daw ng upcoming movie ito? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment nyo na yan. Huwag din kalimutang mag-like, follow at subscribe para sa latest ganaps.